Naghinto ka na ba upang isipin kung talagang handa ka sa mga pagbabagong dala ng buhay? Isipin mo, bigla ka na lang naharap sa isang taong tila ipinadala direkta para sa iyo, parang isang regalo mula sa tadhana. Minsan, hindi natin pinapansin ang mga palatandaan o isinasara ang ating puso dahil sa takot na masaktan muli. Pero, ano kung ito na nga ang tamang panahon upang buksan ang mga pintuan para sa isang bagong yugto sa iyong buhay, upang makilala ang isang taong tila yari para sa iyo? Paano mo masisiguro na handa ka para sa paglalakbay na ito? Ako si Eduardo at nandito ako upang tulungan kang mag-isip at maghanda para sa makabuluhang pagtatagpo na ito. Ang pag-unawa sa buong laro ng mga relasyon at kung gaano tayo nito naapektuhan ay hindi madaling gawain. Karamihan sa atin ay dala-dala ang mga bakas ng mga nakaraang relasyon, ang mga pighati sa pag-ibig na nagpapaisip sa atin ng dalawang beses bago magpakalunod sa isang bagong bagay. Ang katotohanan ay ang pagbubukas sa mga bagong karanasan ay maaaring isang malaking hamon, lalo na kapag dumaan ka na sa mga sandaling sumubok sa ating kakayahan na magtiwala at magmahal muli. Ang posibilidad na magpakasal sa isang tao ay maaaring nakakatakot, lalo na kung dumaan ka na sa sakit ng pagtataksil o pagkabigo sa pag-ibig. Gayunpaman, mayroong isang malalim na katotohanan na kung minsan ay iniuurong natin dahil sa takot at pag-aalinlangan, ang ideya na ang pag-asa na nakasandig sa pag-ibig mula sa Diyos, hindi tayo kailanman bibigin. Ang ideyang ito ay binibigyang diin sa Roma lima, na nagpapaalaala sa atin ng walang kondisyonal na pag-ibig na ipinangako sa atin, isang pag-ibig na lumalampas sa ating mga nagdaang sakit at nag-udyok sa atin na tingnan ang hinaharap ng may pag-asa. Sa paglalakbay na ito ng paggaling at pagbubukas para sa mga bagong posibilidad, mahalaga na agam-agam natin na ang ating pag-aalinlangan na magbukas sa atin ay maaaring magpalayo sa atin mula sa mga plano na inihanda ng Diyos para sa atin. Madalas, ang takot na ito ay nagsasalin sa mga dahilan upang iwasan ang mga pangako na nagpapahiwatig ng isang puso na patuloy na naghahanap ng kapayapaan at pag-asa upang magpatuloy. Ang pag-aalinlangan na ito ay maaaring maging sanhi ng pagkakamali sa pagkakataon na makakita ng isang tunay na espesyal na tao, isang taong maaaring maging eksaktong ang iyong pangangailangan at ang inilaan para sa atin. Ang pagkakaroon ng gawi na mag-isara sa pag-ibig, na magpahid sa mga di-realistikong aspeto o tanggihan ang posibleng mga kasosyo ng hindi talaga nagbibigay ng pagkakataon, ay nagpapakita ng takot na masaktan muli. Ngunit, sa pagkilos ng ganito, tinatanggihan natin ang ating mga sarili ng pagkakataon na maranasan ang tunay at wagas na pag-ibig at maisakatuparan ang kung ano ang maaaring maging isang bahagi mahalaga ng ating kapalaran. Ang mensahe na nais kong iparating ay hindi na para sa iyo na biglaan mong ipasok ang iyong sarili sa isang relasyon ng walang anuman. Ito ay isang imbitasyon na buksan muli ang iyong puso, na may kaalaman na mayroon maaaring isang espesyal na tao na naghihintay sa tamang panahon upang pumasok sa iyong buhay.
Ang isang taong nauunawaan ang iyong pinagdaanan at handang maging sa iyong tabi, nag-aalok ng pag-ibig, suporta, at pangunawa. Upang maganap ang espesyal na koneksyon na ito, mahalaga na panatilihin ang isip at puso na bukas sa mga pagkakataon na lumitaw. Isipin na ang susunod na importante na pagkakataon sa iyong buhay ay maaaring hindi lamang isang aksidente, maaaring ito ay isang palatandaan, isang regalo na isinaalang-alang lalo para sa iyo na magdadala ng higit na ligaya at kabuuan sa iyong buhay. Ang pagiging bukas sa mga bagong posibilidad ay nangangailangan ng tapang, ng pagiging handa na buksan muli ang iyong sarili, at higit sa lahat, ng pananampalataya sa isang mas malaking plano na nagtuturo sa atin. Ang pagtanggap dito ay hindi lamang isang hakbang ng pag-asa, kundi isang hakbang patungo sa isang hinaharap kung saan ang tunay at wagas na pag-ibig hindi lamang posible, kundi sagana. Ang pagbibigay ng pagkakataong ito sa iyong sarili ay nagbubukas ng puwang para sa mga himala, upang ang pag-ibig mula sa Diyos ay magbalik loob sa iyong buhay ng mga paraan na hindi mo inaasahan. Minsan, naharap tayo sa mga hamon at hadlang na nagpapatanong sa atin kung talagang handa na ba tayo na tanggapin ang isang espesyal na tao. Maaaring mayroong isang resistensya, isang takot na buksan muli ang puso, marahil dahil sa mga lumang sakit, kahit na dumating na ang taong iyon. Siyempre, gusto ng lahat na makahanap ng kanilang kasintahan, ngunit maaaring hindi tumugon ang taong iyon sa iyong mga asahan o ang iyong interes sa mga relasyon ay nabawasan dahil sa mga nakaraang karanasan. Sa mga oras na ito, maaaring hindi ka lubos na bukas na tanggapin siya, maaaring pa nga siyang ipagtabuyan. Ang video na ito ay sumasaliksik sa mga karaniwang dahilan sa likod ng ganitong resistensya, nagmumungkahi ng mga paraan upang lampasan ang mga hadlang na ito. Isa sa mga pinakamalaking hadlang sa pag-ibig ay maaaring ang aming sariling kawalang pananampalataya sa pagiging magkaugma. Madalas, iniisip natin na may malinaw na ideya tayo ng tamang kasosyo, isang taong may parehong interes, mga halaga na tugma, o simpleng isang taong nagpaparamdam sa atin ng kabuuan. Gayunpaman, ang tunay na pagkakasundo ay lumalampas sa mga batayang pamantayan na ito, umaabot sa mas malalim na antas, kadalasang hindi natin napapansin. Ang kasabihang ang puso ay kumakayod kung ano ang gusto ay nagpapakita ng kaisipang ang pagpili ay batay lamang sa pagnanasa. Gayunpaman, ang mga pagnanasa na ito ay maaaring magdala sa atin sa pagwawalang bahala sa mga malinaw na hindi pagkakaugma o sa pagsasakatuparan sa isang tao na, sa katunayan, hindi tumutugon sa ating mga pangangailangan. Binibigyan tayo ng Kawikaan labing-anim na ng isang mapagpakumbabang at maliwanag na pananaw. Bagaman gumagawa tayo ng ating mga plano, mayroong mas malakas na puwersa, maging ito man ang Diyos, ang sansinukob, o anumang iba pang pananampalataya, na nagtuturo sa ating mga landas. Ito ay hindi nangangahulugan ng isang nakakatiyak na at hindi nagbabagong kapalaran, ngunit nagpapahiwatig na mayroong isang mas mataas na karunungan na kayang magdala sa atin sa mas malusog at may saysay na mga relasyon.
Ang ideya ng gabay na pang-Diyos o pang-universal ay nagpapaalala sa atin na, kahit na naniniwala tayo na alam natin kung ano ang pinakamabuti para sa atin, ang ating pang-unawa ay may hangganan. Maaari tayong magkukulong sa mga taong hindi nagtataglay ng mga katangiang hinahanap natin sa listahan ng mga nais, ngunit sila, sa totoo lang, ay mayroong eksaktong kailangan natin upang lumago, magmahal, at maging masaya. Ang paglaban na ito ay kadalasang nagmumula sa takot, takot sa pagka-injury, takot sa pagkakamali, o simpleng takot sa hindi kilala. Kaya paano malalampasan ang hindi pagkatiyak na ito tungkol sa pag-ibig at pagkakasundo? Una, mahalaga na tanggapin at tanggapin ang ating kakulangan sa kumpletong kaalaman. Ang pagtanggap na ito ay hindi lamang nagpapakumbaba sa atin, kundi binubuksan din nito ang ating puso upang matuto at maranasan sa paraan na hindi natin inaasahan. Ang pag-unawa na ang aming mga plano ay maaaring hindi ang pinakamabuti at na marahil mayroong mas magandang landas sa harap natin ay ang unang hakbang upang tunay na matagpuan ang pag-ibig at kaganapan. Mahalaga ang pagpapalago ng isang bukas na isipan. Kasama dito ang pagbibigay ng pagkakataon sa isang tao na marahil ay hindi nagtutugma sa lahat ng mga kinakailangan sa iyong listahan, ngunit nagpapagising sa iyo ng isang tunay at makabuluhang bagay. Maaaring kailanganin mong suriin kung ano ang iyong itinuturing na mahalaga sa isang kasosyo, na natutuklasan na ang mga aspetong dati ay itinuturing na hindi mapapalitan ay hindi gaanong kritikal kumpara sa tunay na koneksyon, respeto, at pagmamahalan. Ang pagtitiwala sa prosesong ito ay nangangailangan ng pananampalataya, pananampalataya sa iyong sarili, sa iyong kakayahan na magmahal at magbigay ng pagmamahal, at pananampalataya sa isang mas mataas na puwersa na nagtuturo sa ating mga buhay. Ito ay hindi nangangahulugan ng pag-iiwas sa intuisyon o mga palatandaan ng babala, ngunit pagiging bukas sa ideya na mayroong mas malaking plano para sa iyong buhay pag-ibig. Ang pagmamahal, bagaman isang malakas na puwersa na kayang lumikha ng mga epikong kwento ng pag-ibig, maaari ring magdulot ng paglilihim ng aming pagpapasya. Ito ay maaaring magpapabaya sa amin ng mga seryosong problema o magpapaliwanag ng mga hindi katanggap-tanggap na pag-ugali. Binibigyan tayo ng Jeremias labimpito ng babala tungkol sa pagiging magdaraya ng puso ng tao, na nagpapalakas ng kahalagahan ng pagpapanatili ng isang malinaw na pangunawa, kahit na nasa ilalim ng impluwensya ng pag-ibig. Ang payo ng Biblia na ito ay malakas na nagsisigaw sa mga tunay na sitwasyon, tulad ng sa karahasan sa tahanan. Ang mga biktima ng ganitong uri ng pang-aabuso ay madalas na nakakakita ng pagsasakatuparan ng hindi nararapat, bulag sa pagmamahal sa nang-aabuso. Ito ay isang halimbawa ng ekstremo, ngunit nagpapakita kung paano ang pag-ibig at ang pagnanasa ay maaaring magpabukod sa atin mula sa katotohanan at ilagay tayo sa mga sitwasyon ng panganib sa pisikal at emosyonal. Ang pagmamahal, bagaman ito ay matalim at madalas na nakikita bilang ang tuktok ng romantikong pag-ibig, kailangan ng isang balanse ng pag-iisip at pagninilay-nilay.
Ang pagwawalang bahala sa mga palatandaan ng panganib o ang pagtutuwid ng mga nakakasamang asal sa pangalan ng pag-ibig ay maaaring magdala sa atin sa mga panganib na sitwasyon na may mataas na gastos emosyonal. Mahalaga na kilalanin ang mga palatandaan na ito ng babala at suriin ang ating mga pananaw at damdamin upang mapanatili ang kalusugan at kaligtasan ng ating mga relasyon. Ang punto dito ay hindi ang pagtakas mula sa pag-ibig o sa pagnanasa, kundi ang pagharap sa kanila na may balance ng damdamin at kritikal na pag-iisip. Ang pakikinig sa ating intuisyon at pagiging maingat sa mga palatandaan ng babala ay mahalaga, kahit na sinusubukang humikayat tayo ng ating puso na gawin ang kabaligtaran. Ang pagtukoy sa pagitan ng isang tunay at malusog na pag-ibig at isang bulag na pagnanasa ay isang mahalagang hakbang sa pagpapatayo ng mga relasyon na nakabatay sa respeto, tiwala, at kaligtasan. Ang paghahanap ng suporta ay mahalaga rin kapag tayo'y nag-aalinlangan o nalilito. Ang pag-uusap sa mga mapagkakatiwalaang kaibigan, paghahanap ng propesyonal na gabay, o kahit na pakikinig sa payo mula sa mga mapagkakatiwalaang pinagmulan ay maaaring magbigay sa atin ng bagong pananaw sa ating kalagayan. Ang pagkakaroon ng kaalaman sa sarili at pagmumuni-muni ay mahahalagang kasangkapan sa paglalakbay sa pag-unawa sa ating mga sariling puso at sa paggawa ng mga desisyon na nagtataguyod sa ating kaligayahan at kaginhawaan. Ang pagtanggap na hindi natin lahat ng mga sagot, lalo na sa mga usaping pag-ibig, ay isang pagpapahayag ng kababaan at tapang. Minsan, ginagawa natin ang mga plano at nagtatakda ng mga inaasahang batay sa ating mga karanasan at nais, nang hindi iniisip na ang buhay ay maaaring magtaglay ng mga sorpresa na mas malaki at mas nakapagbibigay saya para sa atin. Binibigyan tayo ng Kawikaan labing apat na ng babala tungkol sa kahalagahan ng pagtanggap sa ganitong realidad, na nagpapakita na ang mga landas na tila tama ay maaaring magdulot ng kamalian kung wala ang gabay na pang-Diyos. Ang pang-unawa na ito ay lampas sa pananampalataya. Ito ay isang pagbubukas upang maranasan ang mga bagay na nasa labas ng ating limitadong pang-unawa. Kapag pinapayagan natin ang ating sarili na maging bukas sa hindi inaasahang bagay sa pag-ibig, nililikha natin ang mga pagkakataon upang mabigla sa mga taong marahil ay hindi tumutugma sa ating unang ideya ng isang perpektong kasosyo. Ang disposisyon na ito sa hindi kilala ay kung saan talaga nagmumula ang tunay na himala ng pag-ibig, ang pagkakataon na lumaki, matuto, at matuklasan ang kagalakan at kasiyahan sa paraan na hindi natin inaasahan. Ang pagtitiwala sa prosesong ito ay ang pagpapakawala sa ating mga paghuhusga at prehuwisyo. Ito ay nangangahulugan ng pag-unawa na ang pag-ibig madalas na lumilitaw sa mga paraan na hindi natin agad nakikilala. Maaaring ito ay isang taong nag-uudyok sa atin, na nagpapalabas sa atin sa labas ng ating comfort zone, o kahit na isang taong, sa simula pa lang, tila lubos na kaibahan sa ating iniisip na gusto.
Gayunpaman, ito ay sa hamon na ito, sa pagkakaiba na ito, na matatagpuan ang potensyal para sa tunay na paglaki, at para sa isang pag-ibig na hindi lamang nagbabago kundi nagpapayaman din sa ating mga buhay. Ang pang-unawa sa ideyang ito ay nangangailangan ng isang aksyon ng pananampalataya, ang pananampalataya sa isang bagay na higit pa sa atin, maging ito man ay tinatawag na Diyos, tadhana, sansinukob, o anumang iba pang puwersa. Ito ay nangangahulugan ng pagtitiwala na mayroong isang plano para sa ating kaligayahan, kahit na hindi natin ito malinaw na nakikita ngayon. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng pananampalataya na ito, binubuksan natin hindi lamang ang ating mga puso sa pag-ibig, kundi pati na rin sa isang bagong antas ng pag-unawa sa kung ano ang ibig sabihin na tunay na konektado sa isa't isa. Kung ikaw ay nag-aalinlangan sa pag-ibig, marahil dahil sa takot, sa mga nakaraang karanasan, o dahil sa pag-aalinlangan na maaari kang makahanap ng isang tao na magbibigay ng kahulugan sa iyong buhay, marahil ito ang oras upang magmuni-muni tungkol sa mga panlaban na ito. Ang pagtatanong sa iyong sarili kung ang mga damdamin na ito ay batay sa mga totoong katotohanan o sa mga walang basehang takot ay mahalaga. Ang pagbukas ng iyong puso sa pag-ibig ay maaaring tila delikado, ngunit ito rin ay isang hakbang patungo sa isang buhay na puno ng kasiyahan at pagtuklas. Ang paglalakbay sa paghahanap ng pag-ibig ay isang patuloy na proseso ng pag-aaral at pagiging bukas. Ang pagtitiwala na tayo ay tinutungo sa pag-ibig na tunay ay nangangailangan ng pasensya, pananampalataya, pagbubukas, upang tanggapin ang pag-ibig sa iba't ibang anyo nito. Marami sa mga ito ay hindi inaasahang. Pahintulutan ang sarili na sumakay sa pakikipagsapalaran na ito, na may tiwala na sa wakas, ang pag-ibig na iyong matatagpuan ay eksakto ang kailangan mo upang magdulot at magpayaman sa iyong buhay ng mga paraan na hindi mo inaasahan. Ang pagdaan sa isang pusong durog ay isang personal at madalas na mahirap na daan. Ang mga sugat na iniwan ng mga nakaraang relasyon ay maaaring lumikha ng mga hadlang na nagpapatahimik sa atin na mag-atubiling buksan ang ating puso muli, takot na muling maranasan ang sakit. Ngunit ito ay sa sandaling ito ng kahinaan na tinatawag tayo upang magsanay ng pananampalataya at pag-asa na mahalaga para sa paghilom emosyonal at sa pagtanggap ng mga bagong kagalakan sa ating buhay. Ang mga taga-Filipos tatlo ay nagbibigay ng inspirasyon sa atin na tumanaw sa hinaharap, na hindi nakasandal sa mga sakit at pagkakamali ng nakaraan, kundi sa pagtutok sa mga pagkakataon at pangako na naghihintay sa hinaharap. Jeremias dalawampu't siyam ay pinalawak ang perspektibang ito, na paulit-ulit na nagsasabi na may plano ang Diyos para sa kaligayahan at hindi para sa kaguluhan para sa atin, na nangangako ng isang hinaharap na puno ng pag-asa. Ang pangakong ito mula sa langit ay hindi lamang naglilingkod bilang kaginhawahan para sa mga sugatang kaluluwa, kundi bilang isang imbitasyon na magtiwala sa darating, na paniwalaan na sa kabila ng sakit ay mayroong mga mas malalaking at mas kahangahangang plano na naghihintay para sa atin.
Ang pagtanggap sa imbitasyong ito ay isang tapang na aktong pananampalataya, isang hakbang patungo sa labas ng mga anino ng nakaraan, patungo sa liwanag ng isang bagong simula. Ang kahirapan ng pag-iwan at pagpapatuloy ay hindi hindi malampasan, kundi isang natural na bahagi ng proseso ng paghilom. Ang pagpapahintulot sa sarili na maramdaman ang sakit, kilalanin ito, at unti-unting palayain ito, ay nagbubukas ng espasyo sa puso para sa mga bagong karanasan at pag-ibig. Ang pagtitiwala sa Diyos at sa Kanyang plano para sa ating buhay ay ang pagtitiwala na Siya ay magtuturo sa atin sa isang taong magdadala ng kasiyahan, kahalintulad, at tunay na pag-ibig, kahit na ang taong iyon ay iba sa inaasahan natin. Ang Diyos, sa Kanyang walang hanggang karunungan, nauunawaan ang ating mga pangangailangan at mga pinakamalalim na pagnanasa at palaging kumikilos para sa atin, kahit na hindi natin napapansin. Ang Kanyang patuloy na pagkakaroon sa ating paglalakbay, sa mga masayang sandali at sa mga masakit na sandali, ay isang paalala na hindi tayo nag-iisa. Nais niya ang ating ganap na kaligayahan at nagbibigay sa atin ng mga pagkakataon para sa paglaki, kabilang ang mga relasyon na nagbibigay sa atin ng mga hamon, nagbabago sa atin, at nagpapayaman sa atin. Ito ay hindi simple, ngunit sa pasensya, panalangin, at pananampalataya, ito ay lubusang magagawa na muling tuklasin ang daan patungo sa liwanag, pag-asa, at pag-ibig. Huwag hayaang ang mga marka ng mga nakaraang karanasan ang magtakda sa kung ano ang darating. Sa halip, maging bukas sa napakaraming posibilidad na naghihintay sa iyo, patuloy na maniwala na ang pinakamahusay ay darating pa. Ang pagtanggap sa pag-ibig mula sa langit, sa lahat ng kanyang mga anyo, ay isang pangunahing hakbang para sa paghilom at para masaksihan ang isang masaganang at puno ng buhay. Nais ng Diyos ang pinakamahusay para sa atin, at ang pagtitiwala sa pag-ibig na ito ay ang unang hakbang para sa pagtuklas ng kasiyahan na naghihintay sa atin sa hinaharap. Naway ang teksto na ito ay maging inspirasyon para sa atin na magtiwala ng higit pa sa Diyos at mas mababa sa ating sariling interpretasyon at mga pagnanasa. Naway tanggapin natin ang pag-ibig mula sa langit at maging handa para sa mga biyaya na inihanda ng Diyos para sa atin. At, higit sa lahat, naway magawa natin na pamunuan ang ating mga buhay na kasuwato ng kalooban ng Diyos, na laging humahanap ng karunungan at patnubay ng Diyos sa lahat ng mga desisyon at relasyon. Maging maingat at bukas sa mga pagbabago, na batid na ang sansinukob ay nag-aalaga sa iyo. Naway ang paglalakbay sa harap ay gabayan ng pag-ibig at karunungan ng Diyos. Amen.